Sis, yung mga tao is medyo umuwi na sila sa kanilang mga bahay. Exactly two A M Pinas time, pero hanggang ngayong umaga gumagalaw pa rin yung lupa. Tapos yung ibang yung mga tao mga sis, kasi medyo basa ng ulan, umuwi na yung mga tao. Pero every minutes or every five minutes, ten minutes is gumagalaw pa rin yung lupa. Gumagalaw pa rin mga sis yung lupa. O, yung iba is kinukuha na nila yung kanilang mga pamilya doon sa bundok. Tapos yung iba pauwi na ng bahay. Tapos kami mga sis, brown out kami, wala kaming ilaw. Tapos dito sa mga kapitbahay namin may ilaw, oh. Isa sa hardware sa aming kalye. Dito kami lang yung walang ilaw mga sis doon. Sana na umilaw na ngayong gabi mga sis, ay ngayong umaga. Kasi yung cellphone ko is malapit nang malubat. Tapos yung iba mga sis is pauwi na ng mga bahay nila kasi yung iba kasi basang-basa ng ulan kasi pumunta sila ng bundok tapos walang evacuation sa aming probinsya mga sis. Yan mga sis, yung iba, yung iba mga tao is galing ng seawall, tapos yung iba is pauwi na ng kanilang mga bahay kasi ka-, kasi kasi malapit na yung <laughs> umuwi na sila yung mga tao mga sis kasi nabasa, basang-basa kasi yung ulan yung mga tao mga sis. Oh, basang-basa kasi sila, umuwi na. Good morning po sa inyo lahat. Oh. Ganito katahimik yung aming kalye mga sis. Shout out po sa inyong lahat. Saya shout out kasi sa inyo. Ang panahon sa aming probinsya, oh. Ang kalangitan ng umaga, oh. Ito mga sis ang araw na kumbaga simula kagabi ng eleven P M hanggang ngayong umaga ay lumilindol pa rin or gumagalaw ang lupa. Yan mga sis yung ulap, oh, kagabi at ngayon, oh. Umaga mga sis, napakalakas ng ulan. Pagkatapos ng lindol, ang lakas naman ng ulan ngayong umaga. At happy Sunday to all mga sis. Ito po yung kalsada sa aming kan-, kalye mga sis. Oh. Wakas ng ulan pagkatapos ng lindol, ito ang ano, ito yung bumawi naman ulan na malakas, oh.
Ngayong hapon po is nandito po ako sa generator ng hospital mga sis, at dito ako nag-charge ng cellphone ko at nag-charge din ako ng ano ng pamangkin ko mga sis, yung kanyang tawag ito, nakalimutan ko. Power bank pala, sorry, yung nag-charge pala ako ng kanyang <laughs> power bank. Din ngayong hapon mga sis, dito, ito yung generator ng hospital, tapos dito, dito ako naki-charge, tapos ito yung ambulance. Then ngayon mga sis, shout out kay Sis Aisan, Sis Anyong, Sis Jennifer, Sis Richo, Sis Sir Marvin, Sir Vinny. Din yung mga bago kong subscriber mga sis, kasi hindi ko kayo na kita doon sa comment. Then shout out po sa mga new subscriber ko po, sa lahat po ng new subscriber ko, shout out po sa inyong lahat. Then ngayon mga sis is pauwi na ako ng bahay. Ngayon is uwi na ako ng bahay mga sis kasi naka-charge na tayo ng ating cellphone is one hundred percent na mga sis yung ating cellphone. Dito po ako nag-charge, dito po yung generator ng hospital mga sis. O yan. Then dito ako sa likod. Then thank you so much pala sa sa kanina sa pagpunta ko na naka-charge ako kasi nagpaalam ako sa mga janitor. Then sa awa ng Diyos is pumayag naman sila kasi hanggang ngayong hapon wala pang ilaw sa aming probinsya mga sis. Oh, wala pang ilaw. Oh. Dito ako dati dumadaan patungo ng palayan. Oh. Si Mother, aywan ko kung kumain na si Mother ngayong hapon kasi medyo matagal-tagal ako sa pag-charge. Mga sis, sana na huminto na sana yung lindol sa aming probinsya. Then Sis Aisan, thank you so much. Sis Margie, Sis Jennifer, sa lahat po ng nagdasal. Thank you so much po sa mga new subscriber ko. Thank you so much. Then sana madagdagan pa yung ating more subscriber. Diyan tayo mga sis na dadaan, oh, kasi wala tayong magwalang mga cellphone is atin na siyang. Tapos si Mother mga sis nandyan sa, oh, nandyan si Mother, oh. Puntahan natin muna si Mother saglit mga sis sa pintuan. Hi Mother, good afternoon. Oh.
Hindi ko kakita.
Hindi mo makita yung mukha mo?
Hindi pa kita be.
Mm.
Ah.
Mm. Okay Mother, magluto muna ako Mother ng hapunan. Oh. Ito mga sis, yung aming playground. Mm.
Ang lakas ng lindol. Exactly four A M Pinas time, Monday morning. Pagabi naman mga sis, oh. Matabang matabang na yung talbos ko. Pagabi na naman po. Medyo madilim na yung kalamitan. Ag yung gabi at araw inaagaw. Tingnan ko. Yes, ang lakas ng lindol. Exactly seven fifteen ng gabi. Lumindol naman mga sis. Lumindol naman. Ang gabi po is maulan na gabi sa aming probinsya. Dito ako mga sis pag nag-vlog, pag lumilindol. Kaso lang hindi masyado makita yung dahon ng gumagalaw. Oh. Ngayong gabi is umuulan sa aming probinsya din. Sana mga sis na sabayan ninyo kami sa pagdasal na sana hindi na sana lumindol sa aming probinsya. At sa lahat po ng nadaanan ng lindol, sana magkasabay po tayong lahat sa pagdasal.